Hello, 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 hello. Ayan, bare months na naman po. Usong-uso na naman po ang mga pailaw sa mga park. Kaya ngayon andito po kami sa Pangasinan. Papasyalan namin ang isa sa mga sikat na park dito sa may Alaminos. Ito po yung Lucap Wharf Park dito sa may Alaminos. At dito rin matatagpuan ang 100 Islands. Ito nga po at andito na tayo sa may Lucap Park. At ito kasama ko si baby at ayan, lakad siya ng lakad, enjoy na enjoy siya sa nakikita niya mga ilaw. Tuwang-tuwa siya at amazed na amazed. Palibhasa first time niya nakapunta or nakagala ng gabi sa mga ganitong park. Kahit naman po ako ay medyo na-amaze din niya at ang gaganda naman kasi talaga ng mga pailaw nila dito sa kanilang park. Ayan ang mga dambuhalang Christmas light. Lahat ng puno ng mga palmera ay mayroong mga balot na Christmas lights. Ayan po si baby ay enjoy na enjoy sa paglalakad niya. Talagang ako'y habol lamang ng habol kasi baka kung saan siya mapapunta at mawala. Talagang hindi ko siya tinatantanan kung saan niya gustong pumunta. Hinahayaan ko lamang. Pinipigilan ko lang siya pagka siya ay manggugulo sa mga taong mga nakaupo at mga nagtitipon-tipon habang kumakain. Panay nga po ang habol ko dyan kay Kio at ayan ang tulin-tulin talaga niya kung saan saan nagpupunta, pero okay lang yan. Basta mahalaga ay siya'y masaya. Eh masaya na rin ako kahit ako'y napapagod. Siyempre bata lang yan, alangan natin hindi intindihin at pagbigyan ang kanyang kagustuhan. Alam naman natin na kasiyahan ng mga bata yung makalabas na ganito sa mga ganitong mga pailaw. Mas maganda na yung ganitong naglalakad siya kaysa sa lagi ko siyang karga-karga na parang hindi niya na gugustuhan yung pinupuntahan namin. Kaya ito naman talagang dito nga po kami gumawi sa may mga maraming Christmas light na iba't ibang kulay na pabilog na yan. Talaga naman ang tao ay kumpul-kumpul ang mga nagpapapicture. Pilahan sila. At talaga naman kaganda ng pagkaka-design at pagkaka-combination ng mga Christmas light na ito. Halos karamihan niya po pala nang nagpupuntahan dito ay may mga kasamang bata or mga magjowa, mga partner. Ayan, kita nyo naman sa mga nagpapapicture, talagang puro partner-partner. At ang mga kasama ay talagang mga bata at bit-bit para ipasyal dito sa mga iba-iba't klase ng pailaw dito sa 100 Islands. Tinawag nga po ako ni Mrs. at ayan, wala na raw masyado nagpapapicture. Kaya naman ako raw ay pumesto na dito sa gitnang ito. At nang kami daw ay makutakan na ni Kio. Ayan na, lumapit na ako at ayan, pumustura na nga po. Shot kick! Ayan, at nakailan yatang shot din at yung si ate umextra pa sa gilid.
Ayan naman po yung mga pailaw na tulips na flower din. Ang gaganda rin po ng kulay ng mga tulips na ayan na may pailaw din. Kala mo talagang tunay na flower ng tulips. Ayan, talagang si Baby eh, hinahawakan pa niya yung mga ilaw. At siya ay talagang gusto niyang dakmain or hawakan yung mga ilaw ng tulips na yan.
Kio! Kio! What's that, baby?
Flowers. Flowers. Wow. Let's go, let's go.
Wow! Tulips! Uy, baka matanggal. Tingnan mo.
Binaba ko na nga po si Baby dito sa gilid ng mga tulips na may ilaw at ako po ay medyo nangangalay na rin kadadala sa kanya at yan, aliw na aliw siya, nahawakan niya mga tulips na yan. At talaga naman ang dami mga iba't ibang kulay, hindi ko alam kung saan talaga ako lilingon. Talagang magkaka-stiff neck na yata ako sa mga titingnan ko kung saan ba talaga ako magpo-focus. Kung dyan sa mga tulips or dyan sa mga Christmas light na iba-ibang kulay na may kataas-taas pa na giant Christmas tree na yan. Ayan, at dito naman ho kami nagpa-picture sa may giant Christmas tree. Ayan, napakalaki talaga niya at napakataas. Hindi ko lang ho alam kung anong eksaktong sukat niyan. Pero siguro yung mga isang poste ho ang taas niyan. At ito naman, parang kala mo yung pagapangan ng mga gulay ang itsura ng ilalim nito. Oh, ang gaganda. Talagang kinangan ng mga iba-ibang kulay ng Christmas light at talagang enjoy na enjoy talaga ang mga mata ninyo dito sa makikita nyo mga pailaw dito. Kaya kung kayo magagawi din dito sa may Alaminos ay huwag nyo na ang papalampasin na hindi puntahan ito, lalo na't kung talagang December or ber months na rin. Ito ay talaga namang pinupuntahan kahit mga taga rito lamang ay talagang siyang-siya sila dito or aliw na aliw silang magtambay dito. Ang mga iba palang pumupunta rito ay mga nagbabaon na rin ng pagkain kasi sa gilid po ng mga pailaw na yun ay mga table dyan at upuan na pwedeng pwede kayong kumain kung may dala kayong pagkain or may mga street food or mga iba't iba naman bilihan mga pagkain dyan sa mga gilid dyan sa pailaw po.
Matanda, bata, may ngipin o wala, may buhok o kalbo ay talaga naman pong enjoy na enjoy sigurado pag pumunta dito. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman ang baby namin na si Kiyo. Talagang tuwang-tuwa dun sa parang palmera na niyog-niyugan na yan. At talagang tuwang-tuwa maghawak sa ilaw. Ito nga, at bumalik pa kami dito sa mga tulips ulit. Talaga namang hindi pa yata nakontento sa mga nakita kanina. Kaya naman nagustuhan balikan uli. At ayun daw, picturean daw yung giant Christmas tree uli na yan na talagang ang ganda-ganda ng mga ilaw na nakapalibot or nakapulupot dyan.
Dito.
May 3D image pala to.
Ano sa?
Yan.
Oh, bawal nga daw.
Oh, ayun, bata pumunta oh.
Hoy! Hoy, dito ka. Hoy! Shh! Dito ka! Kiyo! Kiyo! Doon wala na, wala na. Tao.
Hindi ka naman makakalapit yun.
Doon tayo.
O, tara. Let's go.
Kiyo! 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 Tayo.
Panada po, beauty panada, fresh fruit shake.
Hmm? Ikaw, kung anong gusto mo. Ano ba gusto mo?
Cake na lang tayo.
Ha?
Cake.
Sige.
Diba? Isa lang.
Anong flavor?
Yes, sir. Anong flavor po?
Anong flavor? Avocado?
Ah, yun lang po wala, sir. Fishball, kwek-kwek lang po.
Sige, yun na lang.
Ha?
Oo.
Avocado, mango.
Ano ba?
Yes, ma'am, empanada po. Puto bumbong. Ang best seller po namin, ma'am, puto bumbong empanada. Chicken empanada po.
Sasakyan na lang.
Sa sasakyan?
Ha?
Sa sasakyan, eh, magsusuka yan.
Tatakbo-takbo ito.
Sayang yung dede, may expired na.
Sige, kuha ka na ng pera dito.
Teka lang.
Magkano po yung shake?
85 lang, sir.
Mahal, avocado.
Opo. Isang avocado din, please.
Bayad na. Huwag na bumaba, huwag na bumaba.
Ay mas nagniningning, gaano man makapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag.
Binagsak.
Liwanag na ito ay ating lahat. Ang ilaw, ang
Ayaw naman niya niyang dumede.
Saan kayo namamasko? Hindi ka na nakatingin dito.
Uy, naglaga! Bakul. Ada pa na.